Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus ang talinghagang ito sa mga taong ang tingin sa sarili matuwid at humahamak naman sa iba. May dalawang lalaking pumanhik sa templo upang manalangin. Ang isa'y Pariseo at ang isa nama'y publikano. Tumindig ang Pariseo at pabulong na nanalangin ng ganito.
O Diyos, nagpapasalamat ako sapagkat hindi ako katulad ng iba, mga magnanakaw, mga mandaraya, mga mangangalunya, o kay katulad ng publikanong ito. Makalawa akong nag-aayuno sa loob ng sanlinggo. Nagbibigay ako ng ikapu ng lahat kong kinikita.
Samantala, ang publikano'y nakatayo sa malayo, hindi man lamang makatingin sa langit, kundi dinadagukan ang kanyang dibdib at sinasabi, O Diyos, mahabag po kayo sa akin na isang makasalanan. Sinasabi ko sa inyo, ang lalaking ito'y umuwing kinalulugdan ng Diyos, ngunit hindi ang isa, sapagkat ang sino mang nagpapakataas ay ibababa, at ang nagpapakababa ay itataas. Ang mabuting balita ng Panginoon. Mapagpalang araw ng linggo po sa ating lahat. Sa harap ng Diyos, tayong lahat ay pare-pareho. Sa harap ng Diyos, wala tayong maipagmamalaki, kahit gaano pa karaming ating nagawang mabuti. Hindi ito sapat upang masabing tayo'y karapat-dapat sa Kanya. Ang tunay na sukat ng kabanalan ay hindi ang pag-angat sa iba, kundi ang pagkilala sa sariling kahinaan. Ang Pariseo ay tumayo sa templo. Ipinagyabang ang kanyang mga gawa at ikinumpara ang sarili sa iba. Ngunit ang maniningil ng buwis, isang makasalanan sa paningin ng lipunan, ay lumapit na may pusong tapat at mapagkumbaba. Siya ang kinalugdan ng Diyos. Ganito rin tayo madalas. Minsan, iniisip nating mas mabuti tayo kaysa iba. Ngunit nakakalimutan natin ang bawat isa ay may laban, may sugat, may kasalanang pilit nilalabanan. At sa sandaling napagtanto natin na tayo walang magagawa kung wala ang Diyos, doon, doon nagsisimula ang tunay na pagbabago.
Hindi hinahanap ng Diyos ang perpektong tao. Ang hinahanap niya ay ang taong marunong yumuko, umamin at humingi ng awa. Sa bawat patak ng luha ng pagsisisi, doon dumadaloy ang kanyang biyaya. Manalangin tayo. Panginoon, narito ako sa iyong harapan, hindi bilang isang taong banal, kundi bilang isang makasalanang umaasa sa iyong habag. Patawarin mo ako sa mga sandaling ako'y naging mapagmataas, sa mga oras na hinuhusgahan ko ang iba. Turuan mo akong maging mapagpakumbaba, marunong umamin ng pagkukulang at handang magbago. Naway sa bawat tibok ng puso ko ay maramdaman ko ang iyong presensya, at sa bawat pagyuko, makita mo ang anak mong muling bumabalik sa iyo. Amen. Naway ang salita ng Diyos ay manatili sa ating puso at magbigay liwanag sa bawat hakbang ng ating buhay. Pagpalain tayo ng Diyos sa ating paglalakbay ng pananampalataya at naway palaging magningning ang kanyang presensya sa ating puso. Kung na-bless po kayo ng pagninilay na ito, inaanyayahan ko kayong mag-subscribe, i-like at i-share upang mas marami pang maabot ang salita ng Panginoon.